Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Dito, hatid namin ang iyong horoscope araw-araw. Alamin kung ano ang naghihintay para sa iyo sa pag-ibig, trabaho, kalusugan, at swerte. Samahan kami para mas maunawaan mo ang mensahe ng universo para sa iyong araw. Huwag kalimutang mag-subscribe, i-like ang aming mga video, at i-share sa iyong mga kaibigan. Simulan natin ang araw ng may inspirasyon mula sa mga bituin. Narito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Taurus ngayong Enero 29, 2025. Sa napakagandang araw na ito ng Miyerkules, ang kalawakan ay nagpapadala ng enerhiya ng mga bagong simula, dala ng diwa ng bagong taon ng Chino. Para sa iyo, Taurus, ang araw na ito ay puno ng pangako, kagandahan, at pagkakataong buksan ang iyong puso at isipan sa mga posibilidad na naghihintay sa iyo. Ang enerhiya ng araw ay nagtutulak sa iyo upang yakapin ang pagbabago at pagtuklas ng mga bagong ideya na maaaring magbigay liwanag sa iyong landas. Sa ilalim ng gabay ng buwan na nakapwesto sa mapanlikhang Aquarius, nararamdaman mo ang banayad, ngunit makapangyarihang paanyaya na tingnan ang mundo mula sa ibang perspektibo, na parang ito ay isang kanvas na naghihintay ng iyong malikhaing ugnayan. Ngayong araw, hinihikayat kang bigyang pansin ang mga bagong simula na maaaring dumating sa iba't ibang anyo, maliit man o malaki. Sa diwa ng pagbabago, paano mo maaaring gawing mas makulay ang iyong paligid? Bilang isang Taurus, may natural kang kakayahan na gawing maganda at maayos ang anumang espasyo. Gamitin mo ito bilang pagkakataon upang lumikha ng mas maaliwalas na kapaligiran, hindi lamang sa iyong tahanan kundi pati na rin sa iyong isipan. Maglaan ng oras upang pagnilayan ang iyong mga plano at layunin. Ang pagiging masinop at matyaga ay isa sa iyong mga pinakadakilang katangian, at ngayon, maaari mong gamitin ito upang simulan ang mga proyektong matagal mo nang iniisip. Habang lumalakad ang araw, maaaring mapansin mo ang mga pagkakataong ang iyong katigasan ng ulo o matibay na paniniwala ay tila nagiging hadlang. Bagamat likas sa iyo ang maging tapat sa iyong mga prinsipyo, alalahanin na may mga pagkakataong mas mainam na bitawan ang mga negatibong emosyon tulad ng galit o hinanakit. Ang pagbitaw na ito ay hindi tanda ng kahinaan, kundi isang makapangyarihang hakbang tungo sa kalayaan. Isipin kung paano ang pagpapakumbaba at pagbibigay ng kapatawaran ay maaaring magbukas ng mga pinto na dati tila sarado. Sa pagbitaw, mararamdaman mo ang kaluwagan at pagdaloy ng positibong enerhiya na nagbibigay daan upang mas makita mo ang kagandahan ng mundo.
Ang iyong mata para sa kagandahan ay isang biyaya na hindi lamang nagbibigay ng saya sa iyo, kundi pati na rin sa mga tao sa iyong paligid. Maghanap ng mga pagkakataon upang ibahagi ang iyong talento sa iba. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng simpleng pagpapaganda ng isang espasyo, pagbibigay ng tulong sa isang kaibigan, o kahit sa maliit na paraan ng pagpapakita ng pagmamahal. Tandaan, Taurus, na ang iyong mga sakripisyo para sa iba ay hindi kailanman nagpapababa ng iyong halaga. Sa halip, ang mga ito ay nagpapakita ng iyong pagiging bukas palad at mahabagin. Sa tuwing ikaw ay nagbibigay, mas lalo kang napupuno ng kasiyahan at pagmamahal na bumabalik sa iyo sa iba't ibang anyo. Habang umuusad ang araw, panatilihing bukas ang iyong puso sa mga posibilidad na dala ng pagbabago. Marahil ay may mga pagkakataong biglang dumating, na tila maliit ngunit maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa iyong pananaw. Yakapin ang mga ito ng may kagalakan at pagtitiwala. Alalahanin na ang bawat bagong simula ay may kakayahang magdala ng hindi inaasahang kagandahan sa iyong buhay. Magtiwala sa proseso, sapagkat ang mga hakbang na ginagawa mo ngayon ay naglalatag ng pundasyon para sa isang mas maliwanag na bukas. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ng ilang sandali upang balikan ang lahat ng iyong nagawa at naramdaman. Magpasalamat sa mga pagkakataong dumating at sa mga aral na natutunan mo. Bigyang pansin ang kapayapaan na dulot ng pagiging bukas sa mga bagong simula at sa iyong kakayahang magbigay ng pagmamahal at inspirasyon sa iba. Tandaan, Taurus, na ang araw na ito ay isa lamang hakbang sa isang mas malawak na paglalakbay patungo sa katuparan ng iyong mga pangarap. Ang iyong natural na lakas at katatagan ay palaging magiging gabay mo sa kahit anong hamon. Patuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa iyong kakayahang gawing mas makulay at makahulugan ang buhay. Yakapin ang bawat sandali, sapagkat ito ang mga bloke na bumubuo sa mas maliwanag na kinabukasan. Ang araw na ito ay paalala na ang kagandahan ng buhay ay hindi lamang matatagpuan sa mga malalaking tagumpay kundi pati na rin sa maliliit na sandaling puno ng kasiyahan, pagmamahal, at koneksyon. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.